Sharon Cuneta, ipaglalaban ang mga anak laban sa mga bumabatikos dito. Pagsasampa ng demanda, umpisa pa lamang ng kanyang laban para sa kanyang mga anak. Gagawin ni megastar Sharon Cuneta ang lahat para protektahan at ipagtanggol ang kanyang pamilya, lalo na kapag mga anak na niya ang involved. Yan ang ipinagdiinan ng anak ni Shawie at dating senador na si Kiko Pangilinan na si Miel Pangilinan. Nang tanungin ito tungkol sa cyber libel complaint na isinampa ng kanyang mga magulang laban sa online host na si Cristy Fermin. Sa official statement ni Mega, nagdesisyon siyang magdemanda dahil nadadamay na raw ang kanyang mga anak sa inilalabas na content ng premyadong veteran columnist sa kanyang online show. Nagbigay din ng pahayag si Miel Pangilinan patungkol sa isinampang kaso ng kanyang mga magulang kay Cristy Fermin. Ani nito, "A lot of these things that are being spread around by this person that my mom filed a case against. It leads to pretty much a lot of negative comments, me and my siblings." Dagdag pa at pagpapaliwanag ni Miel Pangilinan, "They rarely show us in a good light, so it boils over. And the audience that watches this person ended up coming to me or my sister and blaming us, or just sending hate or harassing us. It affects us also. Parang dinamay pa kami." Yan ang kanyang mga sinambit. Ipinagdiinan din ni Miel. Ani nito, "Obviously, my mom, she's gonna do everything to defend her kids. It was kind of her that was her tipping point." Isa si Miel sa mga anak ng mga celebrities na nagiging biktima ng online harassment at matinding pambabash sa social media na nagsimula pa noong 2022 elections. Anya, sanay na sanay na raw siya sa panlalait at pang-ookray ng mga bashers. Pero kung may isang hate comment na talagang nakaapekto sa kanya, yan ang pagkukwestiyon sa kanyang pagkatao. Ani ni Miel, "I've been told a lot that I was a waste of genes. Diba? That's a lot for people too. I get those comments a lot. It's weird that I get those comments, and a lot of those came from people who don't even know me." Ibinahagi at sinabi na rin ni Sharon Cuneta na sa 40 years niya sa showbiz industry ay dalawang beses pa lamang umano siya na nagsampa ng kaso o demanda. Ani niya, "Hindi ako mahilig sa ganito. It gets to a point kasi na it affects your children, your family. I lost sleep over it. Kasi kahit hindi totoo, parang syempre, kahit paano, may limang naniniwala."
Even my children have suffered. Ang sama ng loob nila. We've been off social media partly because of this. Ayoko to eh. Oo, artista kami. Pero nasasaktan din kami. Pag pinagpipiestahan ako, okay lang. Pero sobra na eh. Yan ang kanyang dagdag. Bukod sa mga hate comments patungkol sa kanyang mga anak o kanilang anak ni Kiko Pangilinan, ay talagang nasasaktan din si Shawie o si Megastar kapag pinag-aaway-away ang kanyang mga anak, lalo na kapag nai-involve din ang isa pa niyang anak na si KC Concepcion kay Gabby. Tila hindi nga ngayon maganda ang relasyon ng mag-ina. Ngunit tila hindi naman napuputol ang komunikasyon ni Megastar sa kanyang panganay na anak na si KC Concepcion na nasa ibang bansa.